Grabe talaga mga boss, no. May kwento lang akong init talaga ng ulo ko ngayon. Yung nasa likod ko na yan, oh, yung sasakyan na Fortuner. Sige, deliver ako dito sa hyper ng ano, Taytay. So ngayon, pagpasok ko, nauna na ako pumasok. Eh, ginitgit ako ng Fortuner na yan, oh. You know, Fortuner, shout out sa may-ari niyan. Foreigner yung nagda-drive niyan, English. Ano kasi siya, di siya marunong mag-Tagalog. Uh, Marunong mag-Tagalog. Ngayon, nauna na ako. Tapos, yun, sinagi yung gilid ng ano ko. Dito, banda, may kunting tama nga dyan eh. So ngayon, sinabihan ba ako, siya pang galit ha, siya pang galit. Siya na bumangga sa akin, siya pa yung galit. Ano siya, Amerikano siguro kasi English magsalita eh. Sinabihan ba naman ako, you're, you're a idiot. Siyempre ako, nakakaintindi rin naman ako ng English eh. Alam ko pag, alam ko kung, kung ano Tagalog niyan. So ngayon, sinabihan ako ng ganun, init talaga ang ulo ko. So ngayon, ito sinabi ko sa kanya, you're, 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 ano, yun. Sabi ko, yo, yo park, you go, you go. Bati na lang kami.